So, hello mga tropa. So, naa ta karon diri sa ano, Davao. Ang duty taron. So, mo ni akong dutyan. Wala pa'y mga gamit pero dutyan na to kay na hindi gini mawala ang pahangin, electric fan. Palit pa na ako ni sa Grand Mall. Okay, lamok kayo. So, dirita sa ano no, sa topic nga topic sa mga tao about sa guard. <clears throat> Na ang mga guard daw is natapulan, sa Tagalog kanang tamad ang mga guard dahil umuupo lang sila, ganun. Pero wa mo kabalo kung unsay kalisod sa guard. Lisod gyud kayo ang guard. Tinuod lang, wa gyud kahayahay. Ngano? Kay ano man gud, gamay ra kayo ang oras nila sa ilang pamilya. Sa tinuod lang. Kung ako, nasulayan na nako. Ang oras nako sa duty, 12 hours. Ang biyahe nako padulong, isa ka oras. Ang pauli pa, isa ka oras. So 12 plus 2, 14 hours na. Sa isa ka adlaw, 24 hours. Niya, pila na nabilin sa imo, 10 hours na lang. Niya, matulog pa ka na. Katulogon man ka, gikan kag duty. Di, wala na, gamay ra kayo. Niya, swerte pa kayo mga inana nga ma-dutyan nimo kanang duol ra sa pamilya nimo. Niya kung pareha inani sa ako sitwasyon kini, daghan may nakaano ani, daghan nakarelate na ni mga guard. Di lalim mahimo guard sa tinuod lang. Daghan daghan badlongon labi na kaysa mga trabante, mga badlongon. Wala mo kabalo ang guard nga giingnan yung nga tapulan, nga giantos nila ang kauban nila ilang pamilya. Tinuod lang, biskan sa ako, sakit kayo sa akong buot nga mapalayo ko sa pamilya nako, labi na bago pa mi ano, pamilya, magpatindog og pamilya, 9 months pa akong anak. So tinuod lang, dapat na panahon na kada adlaw gyud mo makita imong Tinuod lang, pero wa man tay mahimo kay pobre man ta. Kailangan gyud nato mangitag trabaho, maningkamot ta aron mabuhi lang nato sila. Lain po kayo manguldap ta. <laughs> Inani ra atong nawong di masaligan, pero mas maayo man manarbaho tag patas, mo gyud na importante. Manarbaho lang gyud tag patas. Nya labi nag mga tawo nga gamay kayo pananaw nila sa mga gwardya. Sa tinuod lang, di lalim ang himo guard. Sa tinuod lang kay mas protektahan, mas mauna pa niyo protektahan, maprotektahan ang kumpanya kaysa imong pamilya, sa tinuod lang. O ikaw nag-duty ka diri, nagbantay ka sa mga gamit diri sa imong amo, wak ang imong pamilya nabiyaan dito, wa ka kabalo na unsa sila. Sa tinuod lang, di gyud lalim. Mo na akong experience, pero ano lang ta kining kambati yapon ta, laban yapon ta, basta legal atong panarbaho kana watay matapakan mga ipis diya. Ano lang, trabaho lang tag ano. Nya mamalihog lang ko sa mga uban tao dira nga gamay kayo pananaw nila sa mga guard, ana mga tapulan, mga guard, mga tapulan kay sige rag lingkod. Sige rag lingkod. Mo ni akong dutyan. Oh. <laughs> Wa pa gani adlaw pero gimingon ako sa akong pamilya. Mo nay dagko kayo nga kalaban. <clears throat> Kalaban sa mga guard. Kanang mapalayo sa ilang pamilya. Pero ano gyapon sila, sugal gyapon. Saon man nato, pobre ta. Kaya unta kamong mga uban tao dra nga lahi ang pananaw sa mga guard, ayo lang unta mig paubos og ayo lang unta mig i-down og mayo. Mura unta ang among anyo sa inyo kay wala lang mo kabalo ba nga ang among gibiyaan ang among pamilya tungod ra inani manarbaho mi. Nya ingnan pa gyud mi mga tapulan. Lain pag mag-duty mi dra nga mag-jogging-jogging mi, unsa mi runner. Kalingkod gyud kay unsaon man, wa man kay gi peaceful man ang dutyhan. Nay mo sige kag tindog ra, sige kag lakaw dra.
So mora to, basta shoutout ko sa mga tao dra nga mga gamay ang pananaw sa mga guard. Unta magbago na mo kay kung wala ang guard, sa tinuod lang, ambot kung maunsa mo. Dili pud ko maingon nga maunsa mo kay dapat naa gyud guard, pareha gud na sa pulis. Naa gyud pulis sa atong lugar kay para peaceful. Ang amoa, naa pod ang guard para sa kumpanya, para mo bantay sa mga gamit, pareha na. Pareha na. Kung walay guard, saon man na? Naa gyud mangawat ra sa tinuod lang. Kaya unta mausab na mo sa pananaw sa amoa nga isi-isyon rami. Sa tinuod lang, makadungog ra mig salamat sa inyong mga customer namo. Nga, "Chief, salamat kayo kana. Dagko na kayo kalipay na sa amoa." Nga naay mga inana nga mga tao. Pero naa poy mga tao nga ambot lang kung sa ano nila. Masuko sila sa guard kay nani ilang mga ano wala nila makuha. Murag inana ba nga wa sila kabalo ang guard is nagbantay ra na sila. So sige.